Yun na, nakakadalawa na ako. Pero ngayon pa lang ako magbibideo eh. Puro buwan-buwan. Dito ako sa tulay. Ayan na, pangalawa na yan. Dito na sa tulay na ginagawa ito. Ang dami ko nakita kasing buwan-buwan eh. Ang dami nag-aanuhan eh. Oh, ayan oh. Ang dami oh. Oh. Ang dami nagliliparan buwan-buwan eh. Ayan oh, daming buwan-buwan. Alang bihirang kumagat eh. Yun oh. Uy, sayang. Hindi nakakabitan. Sayang. Buwan-buwan. Dito naman. Yun, yun, yari. Ayan na. Ang laki-laki to. Ayan na. Ayan na. Oh, ayan na. Angat mo dito. Ayan. Malaki-laki to.
Aray, aray, aray. Ang laki ng itlog. Uy. Tangina, naunat na naman. Oh. Oh. Ang daming buwan-buwan talaga. Ah. Puro buwan-buwan na lang hulihin ko. Dito lang to sa tulay ng ano, Barangay Tawiran. Tulay ng Barangay Tawiran. Nako. Oh, lumundag na. Lumundag na. Yung takip. Yung takip. Hindi kasi. Ito yung buntot eh. Lumundag ah. Yan. <clears throat> Atay. Ah. Mga birds, maingay. Lipat tayo ng ano. Lipat ako ng taliptip o kaya ubihan. Yeah. Birds eh. Ito, malaki to. Malaki tong huli nito.
Laki?
Malaki tong huli nito.
Angat mo, angat mo na.
Malakas, malakas pa eh. Malakas pa.
Sana.
Hilahin mo na, malaki.
Malakas pa ba?
Malaki, hilahin mo na, taas eh.
Malakas pa eh, malakas pa.
Oo.
Malakas pa, malakas pa. Eh, kaya ito, baka mapigtas eh. Hindi, sayang.
Ayan na, malambot na. Ah, bidbid.
Oo, kawit kayo, kawit.
Ayan na, nakakawit na.
Yan, malikot yan.
Hindi, pinalalta ko lang.
Ah, hindi na makakawala yan.
Kasi yung kanya, tamang kaya.
Wow!
Ayun.
Berde, berde, dilaw na dilaw.
Dilaw na dilaw, ganda.
Eh.
Galing Dubai.
Galing Dubai.
Gandang tama.
Maganda tama. Oo.
Maganda tama, no?
Oo. Ang laki. Ay, isang bidbid, no?
Ito isa.
<laughs> Ayun, oh. Nakakahuli ng bidbid rito sa ano, taliptip.
Walang sakal, sakmal.
Eh, dilaw na dilaw.
Oo.
Baka mahirap kayo para sa Ito baby.
Natangay ng bidbid ang isang pamingwit.
Sabi ko rin, topihan eh. Nangay.
Dad, baka may bangka ah.
Ay, ito, ko wala.
Sige, sige. Titignan ko.
Ito ko, ganito tubig. Baka nakakapagpagod ka pa ako. Ako pinapako. Ang nakakapagpagod ko paa, dalawa pa rin ako, nakakapagpagod. Ito, tanongin niyo ito, dito. Dito, dito.
Yan kumuha.
Oo, papunta rito.
Hindi, tama yan. Pahalang eh.
Eh, doon ang isa ko eh.
Oo, tama, pahalang.
Nakakasama yan doon. Meron pa siya, wag lang pagtatanggal sa ako.
Ayun, bidbid na naman. Lumulundag. Uy, nakakawala.
Kung kailan hindi ako naka-treble. Ala, hindi na dali.
Hindi nadali.
Nasa ibabaw na yung talsik ko.
Layo na.
Sayang.
Layo na no. Ito na, tangay ng bidbid dito, pamingwit.
Tao, yung bata, pinag-usap ko, pinakapako. Hindi nakuha. Doon nakuha, oh. Doon nakuha, na dali na ako ng pante, nakakawit ng pante.
Sayang yun. <laughs> Ito, natangay na ng pamingwit.
Nalaglag lang. Pero wala pa, walang ukal.
Nung piano kasama ko eh, may nadali na naman.